Kapaka, tugtog ka ron.
Di nga. Bababa na ako. Hello.
Hello.
Hello, be. Gumagawa lang ako ng akong research teacher.
Wala kami adventure na.
Adventure lang namin. Pwedeng hawakan. Ah! Ito yun. Ilog. Yung si Kuya Egay. At saka may bata kami sa likod, ah. Na Sige, thank you.
Wala, di wala ito kuryente. Ah, wala pa.
Ano ito? Ginawa lang ninyo?
Mga tao lang gumawa nito din.
Taga rito kayo, anak? Egay, wag kang umanot. Mat mabigat ka, ha? Ah, sa wakas, nakalusot. Huwag kang bumilis.